Ay, ano, December thirty-one.
Okay. Ano mga sintomas?
Nagka-tinrangkaso po ako bigla.
Tapos?
Tapos ang sasakit po ng mga katawan ko, ganyan.
Oo. Ngayon, ano masakit sa'yo?
Wala lang po.
Wala.
Parang, ang tawag nito, lagi ako nahihilo.
Oo.
Ganun.
Galing ka na ng doktor?
Hindi pa po.
Okay.
Pero nagme-maintenance naman po ako sa doktor eh.
Sa... Oo. Anong maintenance yan?
Sa ano po, sa puso at saka sa high blood.
High blood.
Opo.
May sakit sa puso ka.
Ano lang naman po yung nagpapalpitate lang yung ano ko.
Saka pa ko manggagamot, tawas. Galing ka na?
Opo. Ano, sa palipad hangin lang po.
Anong sabi nung nagtatawas? Wala padangin? Dalawa yan. Related ka sa kulam. Bali, unti-unti ka.
Hmm, kaya pala bilis bumagsak ng katawan mo.
Mm. Ganun niya. O, ganito gawin natin ha. Tulungan mo ang sarili mo, tutulungan kita bilang manggagamot. Kasi ang magpapagaling talaga sa'yo, hindi naman ako eh. Ang magpapagaling sa'yo, nasa langit. Si Ama at ang ating Panginoong Hesus na kanyang anak. Ang layunin ko, alisin ko yung nilagay sa'yo at ibalik ko sa kanya. At tsugiin na natin para hindi, balik, hindi ka balikan na. Paa dito. Ito lang, isa lang.
Huwag kang mumulat, G, ha? Tiisin mo.
Ayun lang ha.
Pikit ka lang, ha? Huwag kang mumulat.
Papakita ko muna sa'yo ang sakit doktor. O, ayun lang ha. Mm, ayun lang. Nipis oh. O, wala, isa. O, yan oh. O, wala, isa lang ha. Mm, ibig sabihin, isang papel lang ang iano ko sa'yo.
Opo.
Kasi pag dumoble, medyo makapal, di ba? At wala ko ilalagay dyan para masaktan ka. Sakit doktor, pikit. Oh, wala. Mm.
Oh, wala ka naman palang sutok.
Walang sakit doktor ha. Ito yung duwending itim.
Ah!
Yung duwending itim. Ito ang kulam at related palipadangin. No? Sa Torarepo, Teneta Perarota, sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Akdum, akdam, akdilum. Puh! Alisin mo na lagay mo rito ha. Aalisin mo na ha. Ha? Aalisin mo na ha. Ha? Kaibigan ka lang no? Tama? Tama? Oo, oo. Sige, dalawang kamay. Mula, mula ulo. Sumunod ka sa akin. Sige, pababa. Sige, pababa. Alisin mo nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Alisin mo ha. Sige, birakin ng bira. Inggit galit.
Ay, tigil.
Naiinggit ka. Bakit ka naiinggit naman? Maganda ba buhay nito?
Hindi po.
Ano, ano, ano? Eh, bakit ikaw? An ano bang hanap buhay mo?
Wala.
Wala. Eh, wag ganon.
Wala.
Maghanap buhay ka na maayos, hindi yung birakin ng bira. Ah, anong gamit mong mahika? Manika, kandila.
Hindi lang.
Kandilang itim. Ilan ang tinirik mo rito? Ilan?
Tatlo!
Ilan?
Tatlo!
Tatlo. Papatayin to.
Sige, sige, tanggalin mo lahat. <coughs> Kailan pa kinulam to? Kailan pa?
Matagal na!
Matagal. Saan?
Bono!
Ano, ano?
Bono!
Puno? Ah, nasa puno ka ngayon. Andun ka ngayon, ha? Hindi naglulumpasay ka ngayon. Naglulumpasay ka ngayon. Ha? Kilala mo ako, hindi?
Hindi!
O, magpapakilala ako, ha?
Hindi!
Ah, ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaano niyo yung mga tao, ha? Ha? Ilan kayo bumira rito? Ilan?
Dalawa kami!
Dalawa kayo. Sino ang sinong kasama mo? Sino?
Ah, kaibigan ko!
Kaibigan mo.
Kaibigan!
Ah, tayo ang mangkukulam ng pamatawan.
Kaibigan! Ah! Ah!
Ah.
Ah!
Sige, baklasin mo lahat yan.
Ah!
Sino malakas sa atin?
Ah! Ikaw!
Ah, eh bakit gano'n? Bira kayo ng bira. Kita mo, hindi kita masyado na ano, oh.
Ang sakit!
Gusto mo pabagain ko pa to?
Hindi na! Hindi na!
Umiinit? Ha?
Hindi na!
Umiinit ba?
Ah!
Ha?
Ah!
Ayoko yung inaano niyo yung mga kalugar ko, ha? Ha?
Opo!
Sige. Ito po ay shoutout sa mga taga-Pamatawan, Subic, Zambales. Hindi ho lahat dyan mangkukulam, pero may nakatirang mangkukulam dyan. Sige. Sige. Sige pa, bilisan mo. Huwag mong inaano to. Huwag mong inaano to. Inuutusan kita.
Oo!
Sige.
Opo!
Gagaling na ngayon to.
Opo!
O, pasensyahan tayo ha. Ibabalik ko ang inilagay mo sa babaeng ito. Hindi ako natatakot kahit ilang kayo. Ha? Gusto mo kumbate tayo? Ha?
Hindi!
Flexum!
Hindi!
Po!
Oo.
O, pasok yung pangalawa. Adunay sa Delowe. Po!
Ay!
O, ikaw na yan.
Ah! Aray ko!
Ikaw na yan.
Oo!
Bakit binira niyo to? Inggit galit.
Inggit!
Inggit.
Inggit!
Dalawa kayong bumira. Ah, bakit ganon?
Oo!
Bakit bira kayo ng bira? Hindi kayo maghanap buhay ng maayos. Ah, hindi kayo naiinggit kayo sa tao. Ah, maghanap buhay kayo. Wala ka bang trabaho?
Wala!
Wala.
Wala!
Ah, ah, ano lang layunin mo? Palamunin. Ah, ah, may anak ka na? Ha? Wala, single. Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka na?
Hindi ko!
Ha?
Thirty! Thirty!
Ano?
Thirty!
thirty. Saan ka nakatira? Ah, dalawa kita taga Pamatawan. Taga saan to? Taga saan kayo?
Sa katihan po.
Ah, katihan lang kayo. Biri mo, Pamatawan.
Magkasunod lang.
Halos magkaano lang kayo, oh. O, alisin mo nilagay mo dyan.
Sige! Sige!
Kupal ka. Sige.
Kaya mo ako?
Hindi!
Paano kayo haharap sa Panginoon kung ganyan ginagawa nyo?
Hindi!
Paano kayo haharap sa Panginoon? Ah, nakita na kita kanina pa.
Oo!
Oh, di ba? Nagkakitaan na tayo kanina pa. Doon pa lang oh. Sa pagliko. Ikaw yung nakasunod eh. Di ba? Bakit ka sumunod? Para? Para?
Ah!
Para?
Makita!
Ah. Oh, baklasin mo lahat, baklasin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo. Pasensyahan tayo ay. Babalik ko nilagay mo rito ha. At papatayin ko kayo. Ha? Puh! Irog-irog lahat ay madudurog. Puh! Pangalan nito.
Angelica Manlapaz.
Pangalan ni Jesus Angelica, balik sa katawan mo. Ate. Alam mo mga sinabi mo?
Hindi pa.
Naka-video ba yan? Ay, naka-record? O, panood mo na lang sa kanya, ha? Dalawang bumiro sa'yo, taga-pamatawan. Hmm.
Yan, kaya pala kinakabahan ka kanina, no, parang natatakot.
Inumin mo ba? Pahinga mo muna. Ah, shout out sa lahat. Andito ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang umaga sa inyo lahat, lalo na sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, uh, Team Supremo ng Silay City, Bacolod, at saka kay Apo Rosita, kay Brother Jan na asawa ni Sis Maika, at kay Ma'am Melo Legario. Ito po, uh, araw, araw na naman ng gamutan na meron pa tayong hinihintay. Muli ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ay, kay Apo Rap pa pala, kay Apo kay Apo Marvin, mga Team Apo po yan. Mga pulido manggagamot po yan. Magandang umaga. Puh!